Yo, so magandang araw mga idolo ko. So bali maglilinis ako ng panggilid ngayon. At syempre, gagamit ako ng MOTOTEK C V T Brake Parts and Cleaner. Ang C V T Brake Parts and Cleaner mga idolo ko, remove dirt, grease, and other contaminants. Non-chlorinated formula, fast drying, safe for rubbers. Yung mga rubbers, yung mga tawag nito, o-, oil seal sa mga panggilid natin. Kaya tara, let's go, samahan niyo ako mga idolo ko. Yun oh, kung mapapansin nyo mga idol ko, ang bilis matanggal ng mga dumi niya. Lalaglag, bumababa agad. Yun oh. Oh, ah, sobrang dumi. Yun, so all goods na naman mga idol ko. So, salamat sa MOTOTEK C V T Parts and Cleaner.